Sa kanilang mga anak. Ang sinabi mo sa mga kababaihan ay para sa amin. Nararapat na tumangis kami dahil sa aming mga kasalanan. Nararapat na magsisi kami dala ng aming pagkukulang at pagsasawalang kibo. Ang pagtatagpo mo, Panginoong Jesus, at ng mga kababaihan ng Jerusalem ay naglalahad sa amin ng mahalagang aral. Ang ninanais mo ay tagapagkasundo at hindi lamang tagamasid, tagapagsagawa at hindi tagahanga, paglilingkod at hindi puro pangako. Hindi kami dapat umiyak lang para sa iyo, kundi dapat kaming tumulad sa iyong mga salita. Kailangan ay isabuhay namin ang iyong kalooban at pamamaraan. Mahalaga para sa iyo, Panginoong Jesus, ang mga bata. Sila ay mahal mo. Ibinuhos mo ang iyong buhay para sa kanila. Ang mga bata ay hindi mga kasangkapan na pinagpipilian lamang, kundi nararapat na maranasan din nila ang pag-ibig ng Diyos. Ipamalas natin itong pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng ating pangangalaga sa kanila. Panalangin. Panginoong Jesus, tunay ang pagdadalamhati ng mga babae ng Jerusalem para sa iyo. Buong tapang silang sumunod sa iyo sa daan patungong Kalbaryo. Subalit tinawag mo ang kanilang pansin sa kadahilanan ng kanilang pagdurusa, ang kasalanan, at ang kaparusahan na dulot sa lahat ng hindi pagsisisi. Sana'y maging tapat din kami katulad nila sa pagdadalamhati sa hindi makatarungang pagpapahirap sa iyo. At sana'y ganon din kaawain ang aming puso sa aming mga pagdurusa ng aming kapwa, lalo na ang mga squatter, walang hanap buhay at walang tahanan, at ang lahat ng mga biktima ng mga walang katarungan at pagsasamantala. Ang lahat ng uri ng mga kasalanang ito ang nagdadala ng mga kasangkapan at mga parusa sa Diyos.
Idalangin po natin ang pamilyang nagtaguyod ng ikawalong istasyon na naway sila bigyan ng Panginoon ng mga biyayang kailangan-kailangan sa araw-araw. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan, siya nawa.
Maawa ka sa amin, Panginoon. Maawa ka.
Tita Lois, kasi yung camera mo, hindi mo na picturean.
Si Jesus na ating Panginoon, kinausap babaeng nananangis. O Kristo, awa, maawa ka sa aming
Hmm? Ah, simula na po ng mahal na araw. So, dito sa aming barangay, kapag ganitong malapit na po ang mag-Holy Week, eh, ina-prosesyon na po yung poon, mahal na poong Nazareno. So, ayan na ho. Ito ho ay sa aming barangay dito sa Barangay Buangan, Torrijos, Marinduque. So, dito ginawa ho yung ika-walong estasyon. Nasaan yung ikawalong estasyon? Ah, wala na, kinuha na pala. Ikawalong estasyon. <coughs> Video mo ako, video mo ako.
Ay, na, ano kalalabas sa ospital? Andun sa Maynila.
Si tita, si tita. Si tita.
Nakakalabas lang sa ospital.
Oh, nasaan pa ba?
Sa Mandaluyong.
Malapit lang namin.
Kaya nga ni siya doon kinanpay, malapit sa.
Nasaan na?
Pero hindi pa kakauwi, mga 6 weeks pa siguro.
Ah, pwede mabisita siguro.
Oo, nandun sa bahay lang. Message mo si Lucy.
Padala mo ako ng invitation mo para kung sakali bigay ko sa head ko.
Ako pa, nagabeso ako.
Kumusta po kayo? So, kakatapos lamang po ng nakaano ko.
Okay lang yan.
So, kakatapos, ay, ayoko na. Ay, magandang, kumusta po kayo sa ating mga kababayan? So, kakatapos lamang ho. Nasa dagat po kami kanina dahil kaya nakadamit ako ng ganito, nagapaliwanag ho ako. Tapos biglang dumaan po yung poong Nazareno. So, tumakbo po kami mula sa dagat para makiisa po doon sa traslasyon ng mahal na poong Nazareno. So, ibig sabihin, pag may mga ganito pong mga gawain dito sa aming probinsya, partikular po dito sa aming barangay, sa Barangay Buangan, Torrijos, Marinduque, ay ibig sabihin po umpisa na po ng mahal na araw. So, ilang araw na lamang po at sa Abril ay social tuloy, sikat na naman ho ang ating probinsya dahil adagsain na naman po ng mga tao sa paggunita naman po natin ng mahal na araw, ng Holy Week, kung saan ho ay sikat at pamoso ang Moriones Lenten Rites. At mula po dito sa aming tahanan, nandyan po ang aming tahanan, sa aking likod na bahagi. Ako po si Romeo Matac Jr. Magandang araw po o magandang hapon po sa inyong lahat. Finish mo na.
Baka kasi hindi kami makaano noon.
Si Tito Nelson nanonood. Hi, Tito Nelson. Si Tita ano. Sige.
Mag-aano ako. Kapitin mo na rin.
Bye-bye.
Nang nahirap, ang dami nga, nakuha rin nga niya ako nung college namin. Eh, kaya hindi ako makano kasi nga laging alert.